Na paano kung sabihin ko sa iyo na mayroong isang estatwa ng asin na maaaring patunayan ang isa sa mga pinakakontrobersyal na mga ulat sa Bibliya? Sa loob ng maraming siglo, tinutuya ng mga nag-aalinlangan sa buong mundo ang kwento ng asawa ni Lot na naging haligi ng asin. Tinawag nila itong isang alamat, isang imposibleng siyentipiko, isang alamat na nilikha upang takutin ang mga bata. Ngunit pinatahimik na lamang ng modernong arkeolohiya ang mga tinig na iyon. E kung ano ang natuklasan sa dalampasigan ng Dead Sea ay hindi ka makapagsalita. Ang biblikal na salaysay na matatagpuan sa Genesis Kabanata nineteen ay nagsasalaysay ng isa sa pinakamadulas at di malilimutang mga sandali sa lahat ng sagradong kasulatan. Ito ay isang salaysay na puno ng banal na mga babala at kakilakilabot na mga kahihinatnan. Isang kwento na nagpapatingkad sa kaseryosohan ng salita ng Diyos at nagpapaalala sa atin sa nakamamatay na mga panganib ng pagbabalik tanaw kapag inutusan tayo ng lumikha na sumulong. Gayunpaman, karamihan sa mga tao sa kontemporaryong mundo ay itinatakwil ang episode na ito bilang pabula o relihiyosong alegorya. Ipinapangatuwiran nila na imposible sa siyensya para sa isang babae na maging isang istruktura ng asin at sa makatuwid ay tanggihan ang mga banal na kasulatan bilang isang hindi mapagkakatiwalaang mapagkukunan ng makasaysayang impormasyon. Ngunit muli, ang arkeolohiya ay pumasok na nagdadala ng kahanga-hangang ebidensya na nagpapatunay sa kung ano ang nakasulat sa mga sagradong pahina. Bago kami magpatuloy sa mga pambihirang paghahayag na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para hindi mo makaligtaan ang alinman sa aming mga paparating na video kung saan namin inilalahad ang mga nakatagong katotohanan ng Bibliya. Ang kwento ng asawa ni Lot sa Banal na Kasulatan, ang ulat ng asawa ni Lot, ay nakadokumento sa aklat ng Genesis, Kabanata nineteen. Binalaan ng Diyos si Abraham na malapit na niyang lipulin ang masasamang lungsod ng Sodoma at Gomora dahil sa laganap na katiwalian at kasuklam-suklam na mga kasalanan na namayani doon. Nagsumamo si Abraham para sa awa at sa kanyang walang hanggang habag pumayag ang Panginoon na iligtas si Lot at ang kanyang buong pamilya mula sa napipintong pagkawasak. Dalawang makalangit na anghel ang ipinadala upang iligtas sila bago bumagsak ang apoy at asupre sa mga napapahamak na lungsod.
Habang desperadong tumakas sila, ang mga banal na mensahero ay nagbigay ng isang malinaw at hindi malabo na utos. Huwag kang lumingon, ni huminto saan man sa kapatagan. Tumakas ka sa mga bundok, baka ikaw ay mapahamak. Genesis nineteen seventeen. Ngunit sa talatang twenty-seven, nakatagpo tayo ng mga salita ng matinding trahedya. Ang asawa ni Lot ay lumingon at siya'y naging haliging asin. Genesis nineteen twenty-six. Ito ay isang sadyang pagkilos ng pagsuway, isang nostalgic na pananabik para sa buhay na kanyang iniiwan para sa makamundong kaginhawahan at kasiyahang nais pa rin ng kanyang puso. Sa nakamamatay na sandali ng pag-aalinlangan at paghihimagsik, siya ay hinatulan at nasentensyahan. Ang kwentong ito ay umalingawngaw sa loob ng milenya bilang isang taimtim na babala sa kung ano ang mangyayari kapag tayo ay kumakapit sa mga halaga ng mundo sa halip na ganap na magtiwala sa Diyos at sa kanyang mga layunin para sa ating buhay. Ang kwento ng asawa ni Lot ay malapit na konektado sa isa sa pinakanatatangi at hindi pangkaraniwang mga lugar sa planetang Earth, ang Dead Sea. Kilala sa buong mundo para sa matinding kaasinan nito at tigang tiwangwang na tanawin, ang Dead Sea ay matatagpuan sa pinakamababang punto sa ibabaw ng Earth, humigit kumulang four hundred thirty metro sa ibaba ng antas ng dagat. Ang mga baybayin nito ay natatakpan ng napakalaking deposito ng crystallized na asin at ang nakapaligid na rehiyon ay nananatiling geologically active hanggang ngayon. Kahit na hindi gumamit ng arkeolohiya, ang likas na kapaligiran mismo ay nagpapakita na ito mismo ang uri ng lugar kung saan ang kwento ng asawa ni Lot ay maaaring literal na nangyari. Ang sobrang mataas na konsentrasyon ng mga asin at mineral sa lugar ay nagpapadali sa pag-unawa kung paano ang isang biglaang at sakuna na kaganapan sa geological ay maaaring lumikha ng isang rock formation na kinikilala ng mga tao bilang isang haligi ng asin. Sa loob ng hindi mabilang na mga siglo, ang mga manlalakbay, mga pilgrim at mga explorer na bumibisita sa banal na lupain ay nagulat na nakakita ng hindi pangkaraniwang mga bato at asin na formasyon sa kahabaan ng kanlurang baybayin ng Dead Sea. Itinuro ng marami sa kanila ang isang espesipikong parang haligi at kinilala ito bilang asawa ni Lot. Ang isa sa pinakanakaiintriga at kaakit-akit na mga lugar na konektado sa asawa ni Lot ay ang Bundok Sodoma, isang taas na humigit kumulang eight kilometro ang haba na halos binubuo ng halos lahat ng batong asin.
na marilag na tumataas sa ibabaw ng tubig ng Dead Sea. Sa loob ng kakaibang bundok na ito ay naroroon ang isang kahanga-hangang pormasyon ng asin na nakatayo tulad ng isang estatwa, nakakatakot na hugis ng tao. At tinukoy ng mga lokal na Bedouin ang haliging ito sa loob ng maraming henerasyon bilang asawa ni Lot. Ang mga sinaunang mananalaysay na Hudyo gaya ni Flavius Josephus na nabuhay noong unang siglo A D ay sumulat na personal niyang nakita ang haligi at nasaksihan ang nananatiling nakatayo sa kanyang panahon. Ito ay ganap na kapansin-pansin dahil ito ay nagpapakita na ang tradisyon ng pagkilala sa isang tunay na pormasyon sa asawa ni Lot ay nagsimula noong halos duwaw isang taon ng dokumentadong kasaysayan. Kahit na sa modernong panahon, masusing pinag-aralan ng mga explorer, geologist at siyentipiko ang rehiyon at kinilala na ang mga natural na haliging asin ay parehong kakaiba at misteryoso. Bagamat itinatakwil ng mga may pag-aalinlangan na ang mga ito ay nagkataon lamang ng kalikasan at normal na prosesong heolohikal, nakikita ng mga mananampalataya ang mga ito bilang makapangyarihan at nasasalat na mga paalala na ang salaysay ng Bibliya ay totoo at batay sa kasaysayan. Arkeolohikal na katibayan ng Sodoma at Gomora. Ang kwento ng asawa ni Lot ay hindi maaaring ihiwalay mula sa malaking pagkawasak ng Sodoma at Gomora dahil ang kanyang paghatol ay naganap sa eksaktong sandali nang ang banal na apoy ay bumagsak sa mga napapahamak na lungsod. Sa paglipas ng mga taon, natuklasan ng mga arkeologo ang makapangyarihang ebidensya na nagtuturo sa isang tunay na sakuna na kaganapan na naganap sa rehiyon. Sa mga archaeological site na malapit sa Dead Sea tulad ng Bab Edra at Tal El Ham, natuklasan ng mga mananaliksik ang makapal na layer ng abo, sunog na mga labi at mga palatandaan ng biglaang pagkawasak na perpektong tumutugma sa paglalarawan ng Bibliya ng apoy at asupre na bumabagsak mula sa langit. Ang mga sinaunang lungsod na ito ay nagpapakita ng katibayan ng matinding init. Napakatindi na ang mga keramika ay natunaw at naging salamin at ang buong mga gusali ay agad na natupok ng apoy. Iminungkahi pa ng isang kamakailang pag-aaral na ang isang cosmic airburst na katulad ng pagsabog ng meteor sa atmosfera ay maaaring nawasak ang mga lungsod na nagdulot ng eksaktong kababalaghan ng pag-ulan ng apoy at asupre mula sa kalangitan.
Ito ay ganap na akma sa biblikal na ulat sa Genesis. Pagkatapos ay nagpaulan ng Panginoon ng nagniningas na asupre sa Sodoma at Gomora mula sa Panginoon. Genesis nineteen to twenty-four. Kapag pinagsama-sama natin ang siyentipikong ebidensya na ito sa mga pormasyon ng asin na matatagpuan sa malapit, hindi mahirap ilarawan sa isip kung paano nasira ang asawa ni Lot na naging literal na monumento ng pagsuway at isang babala sa mga susunod na henerasyon. Bago tayo magsaliksik ng mas malalim sa mga natuklasang arkeolohiko, kailangan nating huminto at pagnilayan ang isang mahalaga at malalim na tanong ng tao. Bakit lumingon ang asawa ni Lot? Hindi ibinibigay sa atin ng Bibliya ang lahat ng emosyonal na detalye, ngunit marami tayong mauunawaan mula sa konteksto ng salaysay. Ang Sodoma ay hindi lamang ang lugar kung saan siya naninirahan, kundi pati na rin ang kapaligiran kung saan lumaki ang kanyang mga anak, kung saan ang kanyang mga pagkakaibigan ay nalinang, kung saan ang kanyang mga ari-arian, at higit sa lahat, kung saan ang kanyang puso ay nanatiling nakadikit. Sa pagbabalik tanaw, inihayag niya ang kanyang matinding pananabik para sa buhay na kanyang tinalikuran, isang pag-iral sa pagrerebelde laban sa mga utos ng Diyos. Si Jesus mismo ay nagbabala sa kanyang mga tagasunod sa Ebanghelyo ni Lucas sa pamamagitan lamang ng tatlong simple ngunit makabuluhang salita. Alalahanin mo ang asawa ni Lot. Lucas seventeen thirty-two. Ito ay isang apurahang panawagan na patuloy na sumulong ng may pananampalataya, nang hindi bumabalik sa mga kasalanan, mapanlinlang na kasiyahan at pansamantalang kaginhawaan ng nakaraan. Ang haligi ng asin sa makatuwid ay nananatiling hindi lamang isang makasaysayang kuryosidad o heolohikal na kababalaghan, kundi isang malalim at walang hanggang espiritual na aral. Ito ay isang taimtim na paalala sa ating lahat na kapag tinawag tayo ng Diyos mula sa kadiliman at kasalanan, hindi tayo dapat mag-alinlangan o lumingon sa likod ng may nostalgia, ngunit magtiwala sa Kanya ng buo at sumulong ng may determinasyon. Sinubukan ng ilang siyentipiko na ipaliwanag ang kwento ng asawa ni Lot sa natural at materialistikong mga termino. Iminumungkahi nila na kapag ang nagniningas na pagkawasak ay tumama sa lugar, Ang biglaang mga kemikal na reaksyon sa pagitan ng asupre, asin at matinding init ay maaaring nabalot sa kanyang katawan ng mga deposito ng mineral na agad na napreserba na parang isang natuyong estatwa. Iminumungkahi ng ibang mga mananaliksik na ang haligi ay isang natural na formasyon ng asin na kalaunan ay iniugnay sa kwento ng Bibliya sa pamamagitan ng oral at kultural na tradisyon ng mga lokal na populasyon. Bagamat ang mga ideyang ito ay marubdob na pinagtatalunan sa mga akademikong lupon, ang nananatiling kahanga-hanga ay ang rehiyon mismo ay gumagawa ng gayong kaganapan na ganap na kapani-paniwala mula sa isang pang-agham na pananaw. Hindi tulad ng hindi malinaw na mga alamat na imposibleng masubaybayan ayon sa heograpiya, ang Bibliya ay nagbibigay sa atin ng isang tiyak at napapatunayang lokasyon, ang kapatagan malapit sa dagat na patay. At tiyak sa rehiyong ito kung saan makikita natin ang napakaraming geological at archaeological na ebidensya ng marahas na pagkawasak, matinding init at natural na mga haligi ng asin. Kaya, ano ang dapat nating tapusin mula sa lahat ng ito? Hindi alintana kung ang eksaktong haligi na nakatayo ngayon ay tunay na mga labi ng asawa ni Lot. Ang hindi maikakaila na katotohanan ay ang paglalarawan ng Bibliya ay ganap na tumutugma sa heograpiya, heolohiya at dokumentadong kasaysayan ng rehiyon ng Dagat na Patay. Ang kwento ay hindi lamang tungkol sa isang babaeng naging asin. Ito ay tungkol sa banal na paghatol, sa laganap na kasalanan, at sa awa ng Diyos sa mga sumusunod sa kanyang mga tagubilin. Nakaligtas si Lot at ang kanyang mga anak na babae dahil sinunod nila ang utos ng mga anghel at patuloy silang kumilos. Namatay ang kanyang asawa dahil lumingon ito ng may pananabik at nostalgia. Ang parehong aral na ito ay nananatiling angkop sa ating buhay ngayon. Sa mundong puno ng mga tukso, patuloy na pagkagambala at magnetic pull, upang bumalik sa mga lumang paraan ng kasalanan, tinatawag tayo ng Diyos na ituon ang ating mga mata sa unahan, sa kanyang walang hanggang mga pangako at sa hinaharap na inihanda niya para sa atin. Ang haligi ng asin ay nananatiling isang makapangyarihang simbolo ng kung ano ang nangyayari kapag tayo ay kumapit sa nakaraan sa halip na magtiwala sa Diyos para sa hinaharap na kanyang inilalaan. Ang pagkatuklas sa haligi ng asin sa bundok Sodoma, kasama ang ebidensya ng maapoy na pagkawasak sa rehiyon ng Dagat na Patay, ay nagbibigay sa atin ng higit pang matibay na kumpirmasyon na ang Bibliya ay totoo at maaasahan.
Sa loob ng maraming siglo, kinukutya ng mga nag-aalinlangan ang kwento ng asawa ni Lot at kinutya ito bilang imposible. Ngunit ang tanawin mismo, ang mga tradisyong pinanatili ng mga sinaunang istoryador at ang ebidensya na nahukay ng modernong mga arkeologo ay nagsasabi sa atin ng parehong bagay, isang bagay na hindi pangkaraniwan at supernatural ang nangyari rito, na eksaktong inilalarawan ng Bibliya. Bilang mga mananampalataya, maaari tayong tumingin sa mga siyentipikong pagtuklas na ito at lubos na mapalakas ang ating pananampalataya. Ang salita ng Diyos ay hindi kailanman nabigo sa buong kasaysayan, at maging ang mga bato at mga bato ay sumisigaw bilang patotoo sa katotohanan nito. Kaya sa susunod na basahin mo ang Genesis nineteen at makatagpo ng babala tungkol sa asawa ni Lot, tandaan, ito ay hindi lamang isang alegorya na kwento o isang moral na talinghaga. Ito ay dokumentadong kasaysayan. Nangyari ito sa totoong lugar, sa totoong oras, at malakas pa rin itong nagsasalita sa atin ngayon. Maraming salamat sa panunood hanggang sa huli. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang kamanghamanghang mga pagtuklas na nagpapatunay sa katotohanan ng Bibliya. Stay blessed at magkita-kita tayo sa susunod na video.